Ito guys, outfit full sec. Suotin natin yung pinakabago nating mesh jacket. Ang pangalan nito ay S E C Fusion Mesh Jacket. Siyempre gamit natin S E C belt bag. Yung helmet natin, S E C Kronos Carbon. Gloves natin, ito pa rin, yung bago natin gloves. Balaklava natin, Imprint Customs Balaklava. Yung O B R natin sexy. Let's go.
And right now, dito tayo sa N L E X. Tapos mag-i-Skyway tayo kasi today, ang biyahe natin ay pa Batangas City dahil opening ngayon ng S E C Auto Supply Batangas City Branch. So makikipag-meet and greet tayo sa mga taga Batangas. At kasama natin si O B R. Kaya tayo nag-T-Max ngayon dahil meron tayong mga sugat sa kamay, mahirap mag-clutch. Sa daliri pala, may sugat sa daliri, so mahirap mag-clutch. Kaya yung advantage ng scooter, kahit may problema yung kamay mo, makakapag-motor ka pa rin. Kamay, daliri pala ako. <laughs> Makakapag-motor ka pa rin. Eh syempre, napakaangas na gloves natin, no? Ganda, pang touring talaga eh, no? Alright, nasa toll gate na tayo ng Skyway. And ang pakita ko sa inyo yung kagandahan nitong Techmax T-Max, di ba? Kasi meron siya power retract na windscreen. Right now, tumatagos ako sa hangin. So gagawin natin, extend natin siya. Takbo natin ngayon, no? Nasa ano tayo, forty. Ayun, no? Di ba? Grabe, ang taas naman yan. <laughs> Ang kagandahan nito, yung wind noise, tsaka yung mga talsik na insekto, protektado ka. Tsaka kung sobrang lamig ng hangin, hindi ka giginawin. Ngayon naman, kung mainit, mainit talaga siya. Pwede mo na ibaba. Kagandahan nun, push button lang, ma-adjust mo siya. Tapos tulad nito, nasa Skyway na tayo. Siyempre, gusto natin ma-maintain yung speed natin para ma-avoid din natin ang mga pag-overspeed. So gagawin natin, set natin, push natin yung cruise control button sa left side. Tapos press yung set, ayan, diba? Tsaka relax na relax kasi matagal ka naka-press, nakapiga sa throttle na certain speed lang. Mabagal yun para sa mga big bike, nakakaawit eh. Parang yung dugo mo sa kamay, di na mag-circulate. So ito, pwede mo siyang stretching, stretching na ganyan. Wiggle, wiggle, yan. Para yung mga, yung blood flow natin magising. <laughs> Um, tapos naka-Akra full system to, yung two holes, yung malapad. Yan, hindi siya masyado maingay, hindi kagaya ng single hole na Akra. Mas maingay yun. Yan, pag sinet mo, umiilaw yung set. Pag nagpreno ka or nag-throttle, mawawala siya. Try natin mag-throttle. So, nag-throttle ako, dagdagan ko yung speed. Tapos bibitawan ko siya ulit. Tingnan natin kung babalik siya sa dating speed. Ayun. Pag nag-throttle ka, bibitawan mo siya. Parang kotse din. Babalik siya sa kung saan mo siya sinet na speed. Pag nagpreno ka, auto-cancel yun. Pwede mo siya bitawan, dalawang kamay. Pero huwag nyo gagawin yun. Demo lang yun, demo. Alright, let's go. Ang init na. Parang summer, pero maganda yan kaysa umulan, di ba? Kasi nakalimutan ko magdala ng kapote. Sabi ko nga ba eh. Pagkakapote ako dapat eh. Kasi ang advantage ng T-Max, malaki yung compartment. Big bike na may U-box. Kaya lang, nagmamadali na kanina, nakalimutan ko magdala ng dalawang set ng kapote. So pag umulan mamaya, ligo. Pero hindi na yata umulan ngayon eh. Tapos na yung rainy season. Start na ng riding season. Excited ako kasi nakaready na yung pang long ride natin. So itong T-Max, enjoyin lang natin habang nasa atin pa. Eto na, approaching Lipa. After na Lipa, yun na yata yung Batangas City. Pinakadulo to ng Star Toll. Grabe yung T-Max. Aantokin ka dito sa sobrang comfort. Hindi sa sobrang bagal ah. Mabilis siya pero sobrang komportable ka. Para ka nakaupo sa luxury sedan. Hindi sa ano ah, hindi S U V, matagtag pa S U V eh. Luxury sedan. Ganda ng ride eh. Haba pa na ito. Mag-cruise control na tayo ulit. Set. Cruise control, haba eh. Ah, pwede ka mangulangot. <laughs> Pwede ka mangamot ng ilong. It's always nice na makarating sa mga lugar na first time, di ba? First time mong mapuntahan. Bago sa paningin. Yan, shoutout sa mga taga Batangas. Ang ganda na ng mga bahay dito. Ito mga gustong gusto ko eh, mga ano, historical landmarks, ayun oh. Footbridge, ginawa nilang ano, ginawa nilang sinauna, no. Ano. Galing. Ayun, University of Batangas. Ayun na pala. Ayun na pala. Ang galing ha, pagliko. Ayun na, Sec Moto Supply. Ah, tabi na lang. Tabi na lang. Lakas naman natin. Doon sa kabila. Doon sa kabila sa dulo. Dito mismo, V I P parking pa ako, nakakaya naman.
Yan. So, <laughs> Moto. Aga. Aga mo. <laughs> Ito maganda sa T-Max. Ang laki ng compartment. Lagay mo na dyan. Yan, lagay mo na dyan. Eh, sa laki niya kahit pabalik-balik rin mo pa eh. Pops! Ingat pag-uwi. Kaya hindi tayo makapag-vlog doon kasi may music. Makaka-copyright tayo doon. Yan, so sa mga gusto pong pumunta, mga taga Batangas or nearby areas, kung kailangan nyo ng mga riding gears, top box, kompleto doon sa Batangas City branch ng Sec Moto Supply. So napakaganda rito sa Batangas City at mukhang very peaceful at malinis. Ah, dito yung University of Batangas. So shoutout sa mga taga Batangas. Speaking of Batangas, wala na tayong gas. <laughs> Okay, so bago tayo tumiri, kailangan na natin magpagas. Ang ganda ng mga building dito. Salamat nga pala sa mga nagpunta. Mga meet and greet natin doon, ng mga katingin natin ha. Sobrang saya nung may mga bago ko maging friends. Tsaka kay sir na naka R eighteen. Pinapo tayo dun sa R eighteen niya, B M W. Yan ang sinasabi ko. Oh, may discount oh, piso. Premium. So saan makakarating ang iyong three hundred pesos? Okay, bumalik siya sa half tank. So nagamit natin ha, halos three hundred simula Q C hanggang Batangas, three hundred pesos nagamit natin. Pwede na, not bad, no? So yun ang kagandahan ng two cylinder. Kung gusto mo talagang mag long ride, pinaka maganda talaga is two cylinder kasi bukod sa mas magaan ay mas makakatipid ka sa gas. Uh, four cylinder, napakasarap sa tenga ng tunog. Kaya lang masakit sa pulsa, masakit sa bangs. Yun lang tayo lumiko eh, sa dulo. Kaya tanong sa akin kanina ni Boss Bray, kamusta raw sa lubak yung Startol? Sabi ko wala tayong nararamdaman, di ba? Parang lumulutang lang tayo sa lubak. Startol. Sobrang ganda ng suspension nito, di ba? Hindi ba tagtag, no? So yun. Yun ang napansin namin dito sa tmax five sixty Techmax. Napakaganda ng suspension. Stock suspension pa to. Kasi yung upuan niya, meron, para meron na siyang sariling suspension. Tumutulong din siya sa pag-absorb ng lubak. Kaya para ka lang nagpo-floating sa Startol, which is medyo maalog yung Startol. Lalo ngayon pa uwi. Masubukan natin ulit kung gaano siya ka-smooth.
Yon, sarap. Nakatikim din ng bakbak. Ganda ng weather. Perfect for riding. Talaga simula na ng riding season. Ano? Set. And then, bahala na siya. Pwede mo nang pabayaan mag-control yung motor eh, no? Si cruise control na bahala sa'yo. Para may, may driver. <laughs> So, sa mga naghahanap ng T-Max, try nyo mag-test ride kayo. Sabi ng iba, nung nag-compare tayo ng X A D V seven fifty versus tmax five sixty, sabi nila bias daw tayo kasi dami may gusto ng X A D V because of the looks. Syempre yung forma niya, pero yung comfort, sinasabi ko sa inyo, kailangan nyo masubukan mag T-Max, Techmax, tsaka nyo sabihin na hindi siya maganda, di ba? I have to try it to believe. Malaman nyo yung sinasabi ko. So ito na, toll gate na, bayad na tayo. And ito na po yata yung cash lane. So mga katingin, salamat sa panonood.